Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Madilim pa sa labas, alas 5 na, bangon na mga kalaki. Ito na po ang mga lucky numbers po ng mga 2-digit lucky numbers po na ibibigay po natin sa inyo. Napakadami pong mga nananalo ngayon sa mga 2-digit lucky numbers natin mga kalaki. STL, 2D Lotto, Jueteng, National mga kalaki. Ayan na naman po eh mga kalaki ang mga lucky numbers natin na talagang inaabangan po ng mga karamihan. Kaya mga kalaki, ito na po ang mga 2-digit lucky numbers na bagong sumada po para po sa inyo. Ano pang hinihintay mo? Sa mga gising dyan, mauna na kayo na kunin nyo ang mga lucky numbers natin para po sa ganon. Kayo naman ang unang swerte, hindi ba? Kaya mga kalaki, tutok na. Halina kayo. Dito na po ang magagandang tips at magagandang code. Panoorin nyo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Hello, hello po sa inyo dyan. Umpisahan po natin ang mga 2-digit lucky numbers. Tuguegarao, 1-7, Roxas, 32-15, Capiz, 10-20, Bohol, 18-11, Bulacan, 23-14, Baguio, 6-10, Bicol, 12-24, Batangas, 9-1, Bataan, 7-2, Butuan, 30-25, Benguet, 11-18, Iloilo, 21-17, Leyte, 3-14, Samar, 20-22, Parañaque, 15-19, Manila, 8-23, Pasig, 10-31, San Juan, 1-5, Marikina, 4-8, Tabuk, 33-22, Romblon, 15-4, Angono Rizal, 5-17, Montalban, 5-26, Antipolo, 1-8, Taytay, 2-20, Cainta Rizal, 26-21, San Mateo Rizal, 31-36, Isabela, 5-16, Quezon City, 37-4, Pampanga, 7-21, Pangasinan, 11-13, La Union, 14-24, Ilocos Sur, 14-25, Ilocos Norte, 4-19, Nueva Ecija, 18-5, Nueva Vizcaya, 3-7, Masbate, 22-14, Cebu, 35-8, Aklan, 21-6, Aurora, 1-33, Laguna, 24-23, Quezon, 12-18, Olongapo, 1-22, Davao, 33-6, Tarlac, 20-31, Quirino, 27-17, Bacolod, 6-30. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Bacolod para po sa masusugid nating mga followers dyan na nag-aabang tuwing umaga ng ganitong oras. Abay, dapat po para makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers, dapat sa legit na account kayo naka-follow. Baka mali yung pinapollow yung account. Hanapin niyo po sa Facebook ang Red Parunquin, i-search niyo po yung followers. Dapat po meron pong 321,000 followers mga kalaki. Yan po yung legit na account natin sa Facebook. May second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen, na may 50,000 followers at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,500 followers. At syempre po, TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 423,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Pwede po kayong mag-request ng mga lucky numbers, humingi ng lucky numbers, magpa-code. Pag nakita ko pong kayo ay comment ng comment, share ng share ng video, at heart ng heart po sa mga videos namin. At dapat naka-follow, automatic po, bibigyan kita ng lucky numbers kahit di ka nanghihingi. Sa messages mo sa spam, i-check mo. At alagaan mo yan ng 3 days. Okay? At mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers namin, libre, wala po itong bayad. Pag in-upload ko sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, private consultation po ang may membership fee at good for 3 months po. Sa loob ng 3 months, ako magbibigay ng tatayaan mo sa Lotto Pilipinas at abroad. Depende po sa inilalaban mo. Wala po itong pilitan. Sa mga interesado po, make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po sila. Kasi marami pong gumagaya sa ating mga kalaki. Kaya ingat-ingat po ha. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo, ang mga lucky numbers namin, pag natutukan kita na i-code sa private consultation, malay mo naman ikaw na ang susunod na winner namin at maipopost ko sa social media namin. Okay, so mga kalaki, gising-gising na po mga kalaki. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers para po sa inyong lahat. Ito na po ang 2-digit lucky numbers, Cavite, 3, 24, Taguig, 4-9. Mindoro, 11-16. Marinduque, 21-30. Caloocan, 7-15. Muntinlupa, 8-29. Palawan, 27-34. Zambales, 2-17. At Apayao, 15-2. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Takbo na sa mga suki nyong outlet maya-maya. Make sure po irarumble nyo ang 2 digit ha, pati ang 3 digit at 4 digit para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo. Abay, wake up, wake up, wake up na po mga kalaki. Gising na. At ito na ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, syempre. Shout out po tayo sa mga, ayan, sa mga strawberry farm farmer po dyan sa may La Trinidad, Benguet, KM6. Uy, talaga ba? KM6. Hello po, shout out po sa inyo dyan. Maraming maraming salamat po sa La Trinidad. Congratulations po sa mga napanalo na po natin dyan sa Baguio City. At syempre po, ang gusto ko po, mapalad na manalo kayo bago po matapos ang ating Pebrero mga kalaki. Okay, at syempre po mga kalaki, at mga tricycle driver naman po, shout out din po sa inyo sa may Manila. Ayan po, sa may Maynila, ayan po sa Intramuros, sa mga driver po dyan ng basta mga driver dyan. Ayan, shout out po sa inyo, sabi ni Kuya Lino. Ayan po, siguro to driver ng tricycle, driver ng jeep, driver ng karitela, yung kabayo. Hello po, shout out po sa inyo. Mananalo tayo, mananalo tayo. Gising na mga kalaki ha. Alagaan niyo ang lucky numbers namin 3 days. Uy, magpa-member ka na, malay mo naman, dito pala ang kapalaran mo. Sa tagal mong hindi nananalo, sa private consultation, baka manalo ka pa ng jackpot o 5 digit. Good luck!